Naglaro nga pala ako ng panapanaan. Grabe, hindi ko akalain na makakatama ako sa kulay yellow. Pagkatapos nga pala ay naglaro nga din pala ako dito ng bowling. Grabe, hindi ako makatama dito. Nagpunta nga pala kami ng S M Santa Rosa and then may nakita nga pala kami dito na pana-pana mga katampi, kaya naman pinuntahan namin. Grabe guys, hindi ko akalain na makapaglaro nga pala ako dito. Hindi ko nga pala akalain na maglalaro ako sa tunay na buhay. Dati nilalaro ko nga pala ito sa computeran. Dito nga pala ay tinuturuan ako ni ate and then sinuot ko na nga pala itong mga kailangan mga katampi. Grabe, kaya kabahan talaga ako sa mga mangyayari kasi first time ko talaga ito gawin mga katampi. Syempre guys, kailangan natin mag-ingat baka kasi makatama ako ng ibang tao mga katampi. Syempre hindi mangyayari. So ayan mga katampi, nasuot ko na nga pala mga kailangan. And then ito nga pala yung pana, hindi siya masyadong matulis mga katampi, kaya naman safe naman talaga ito. Dito nga pala ay tinuturuan talaga ako ni ate kung paano yung mga position para makatama ako ng kulay yellow. Medyo may kabigatan nga pala itong pana ito mga katampi. Syempre nagsasabi ako kay ate ko talagang matatamaan ko yung kulay yellow kasi yung pinaka-target ko mga katampi. Ayan, tinuturuan na nga pala ako ni ate dito. Bali nga pala, first time ko nga pala talaga itong gawin. Ito talaga yung nilalaro ko talaga sa ano eh, Mobile Legends, yung si Mia mga katampi. Ako yun eh, si Mio, yung asawa ni Mia. O ayan, napuwepesto pa nga ako mga katampi. Talagang tuwang-tuwa talaga ako dito. And then seryosong seryoso ako dito guys. Ayan, <laughs> meron ako natatamaan kaso nga lang yung kulay brown. Ano yung kulay brown guys? Ayun, buong board, board yun guys. Kulay brown yun guys. Ayan guys, kunin natin itong mga pinagtatamaan natin guys. Ayun okay, tingnan nyo guys oh.
Ah!
Grabe, nasa pool ko to guys oh.
Ay, sa gitna.
Grabe, nasa pool ko guys oh.
<laughs>
Oh, naka-yellow ako guys. Lupit. Lupit ko guys. Ah, lipat naman tayo dun sa bowling guys. Tara, pagkatapos nga pala, nandito na nga pala kami sa bowling mga katapi. Syempre, first time ko nga pala gawin to mga katapi at wala pa nga akong alam. Nung hinawakan ko nga pala dito yung bowling mga katapi, sobrang bigat pala. Grabe, hindi ko matalaga maintindihan to. Syempre nga pala, hindi nga talaga ako marunong nito mga katapi. Buti na lamang meron nagtuturo sa akin dito. Dito nga pala, tumira na nga pala ako ng isa pero wala akong natamaan guys. Grabe talaga. Sa mga nagtatanong kung bakit di ko kasama ang aking mga anak, syempre mga katampi, eh date namin to ng aking misis. And then ito nga pala mga katampi, panigurado maiinggit dito si Tampo kasi favorite na favorite talaga ang niya ang bowling. Yun, hindi ka marunong guys. O sige sige, hindi tayo susuko, hindi tayo matututo. Tingnan mo to.
Ara?
Hindi, siyempre guys, hindi pa tayo marunong dito. Eh, nangangapa lang tayo.
Ba, galing ah.
Dito guys, kita mo yan? Kita mo yan? Okay, ano to?